Magandang magandang araw sa inyo mga katahid. Welcome back sa aking YouTube channel, Katahid Vlogs. Shout out, shout out sa inyo. Sa mga silent viewers ko dyan, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel ay sana ay mag-subscribe naman po kayo at libre lamang po ang mag-subscribe. Shout out, shout out sa inyong lahat mga katahid. At ngayon ay pupunta natin yung silo natin ng pagaw. Pasensya na po at ngayon lang ulit nakapag-upload ng video. So, sobrang busy lang sa trabaho at wala na tayo sa farm. Kung ano-ano na lang yung trabaho natin para may kita naman tayo sa pang-araw-araw kahit papaano. So ito ay libangan ko. Naglilibang-libang na ako pag wala akong ginagawa. Ay may nakita akong puntahan ng mga ano doon na pagaw. So alam niyo naman siguro kung ano yung pagaw. Yun yung parang bato-bato na maliliit, zebra dove sa kung tawagin yun sa English. Mapa-English tayo mga katahid. So, samahan niyo ako para makita natin kung may huli ba. So dito lang yun, malapit lang sa kubo. Diyan lang sa baba yung ano natin, yung kuwan, kasi may inulingan dito mga katahid sa baba. Pinupuntahan palagi ng pagaw dito. So naisipan ko na lagyan ng ano, ayun, may huli yata. Inaisipan ko lagyan ng silo to na pangapak. Yung maliit lang yung baligwasan kasi may mga bahay dyan. Bahay ng biyanan ko. Dyan lang din. Pumupunta rin dito pati mga kuwan, mga may huli nga. Pumupunta rin dito pati mga manok. Kaninang umaga binuntahan ko ito dahil kako baka nandito na yung pagaw. Pag ano ko, pagpandaw ko, manok yung nahuli, pero maliit lang yung ano yung mga katahid. Yun na. Ito. Okay ito. Ayun yung pagaw mga katahid. Ayan o. Nakahuli tayo. So ganito lang yung baligwasan ko. Dito lang sila palagi. Dito lang sila palagi. Ito lang yung silo ko mga katahid. Ayan. Dito lang sila. Ayan. Diyan lang sila sa paligid na to mga katahid. Yan. Dito lang sila sa paligid. Pati manok pupunta rito. Kanina pag pandaw ko ng umaga, ito naman yung nahuli, manok naman. So hindi naman natin target yung manok dahil sa biyanan ko po, sa mga bayaw ko rin po yung manok.
Hindi naman po natin target. Saka ang liit lang po mga katahid ng baligwasan natin. Kung napapansin nyo. Parang tingting ng kawayan lang ito na medyo matibay. Kung manok man yung ano, kung manok man yung mahuli, mapuputol. Kaya nga lang, kanina hindi naputol to. Matibay din. Ay tinanggal ko na lang, pinakawalan ko na lang. Tatlo lang ito mga katahid. Ay yung isa mayroon ding huli. Ayun o, bumalunbon na, buhay pa. So tanggalin ko lang to. Yan. Tanggalin ko lang isa na yan para maano natin, makuha na. Swerte tayo, nakadalawa tayo. Ayos to ah. May huli tayo. Magandang ano to. Kanina kasi ayun, nagkakahuli na sila ayun. So kuhain ko lang para at ilagay ko lang ulit, baka mamaya bumalik ulit. Ito sila oh. Meron tayong huli mga katahid. Pagaw. Mga katahid, pagaw to. Nahuli tayo. Mataba-taba to. May mga katahid, may nahuli tayong pagaw. So ayos to. Zebra dove. Libangan ko lang ito mga katahid. Ganito. Wala akong magawa. Palipas lang ng oras. Ayun, may nahuli tayo. Ito po siya mga katahid oh. Pagaw to mga katahid oh. Ayan. Maganda to. Naalagaan to mga katahid. Kaya lang hindi na to aamo kasi nga matanda na. Pero kukan pa rin to. Maalagaan pa rin, kakain pa rin. So kuhain ko lang, ilagay ko lang yung ano, ilagay ko lang yung ito, i-set up ko ulit. Sige, bukas na lang siguro, mamaya balikan ko na lang. Mahirap to dahil meron pa dun isa. Kakalian ko na lang. So ayun yung isa. Mga katahid, punta natin yung isa. Nandiyan lang muna at mamaya ko na lang anuhin, kuhain. So ito swerte, nakadalawa tayo. Tatlo lang tong silo mo mga katahid oh. Isilo ko pa ng ano, bayawak ng bayaw ko dito. Ayun oh, merong isa. Ayun mga katahid, pumulupol siya. Ayun, kung napapansin nyo, nakikita nyo ba mga katahid, medyo masilaw lang po dito. Ayun po mga katahid. Ayun.
Ayos to pagaw, medyo bata pa ito. Mas matanda itong isa. Halata naman po sa paa nila. Ayan po mga katahid. Tanggalin ko lang ulit para kuha ko na, masakit na sa paa yan. Okay. Dalawa. Dalawa mga katahid, oh. Nakadalawa tayo. Ayan po yung isa. Ayan po. Nakadalawa tayo. Isang araw pa lang. Kahapon ko pa lang to nilagay mga katahid. At ikukulong ko lang po ito. Titignan ko kung kakain. Kung medyo hindi sila kumain, papakawalan ko na lang po ito. Hindi ko na lang po ito alagaan. So yun lang ang ganap dito mga katahid. At maraming salamat sa inyo. Shout out, shout out sa inyo. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, sana po ay mag-subscribe na po kayo para dumami naman po yung aking subscriber, para medyo maabot natin yung kailangan ng YouTube channel. So sana mag-subscribe kayo mga katahid. Libre lamang po ang mag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo mga katahid at God bless po. Yun lamang po mga katahid. Salamat.